Pasok. Ha. Mo rin yung nanguha ng lure.
Where?
Ayun oh. Ay, crab na naman! Yan, nasa spot agad tayo. Kasama yung mag-ina natin. Ito natin yung paboritong lure ni. Ano lang yung paboritong lure ni Bibi ah. So malabo yung tubig, kailangan medyo mga silver silver yung kakabit natin. Silver. Kapong ultralight yung dala natin. Oh.
Nagfi-fishing nagko-quotation.
Nagpi-fishing siya, trabaho pa rin. Iyay. Ayun, Cloud, iwan kita kay Cloud dyan sa isla. Kulit ka. Kulit. So, dala natin ang ating ano, kapong penta. 6LB line. Ah, 4LB. Ang lapit. Pero mas hangin.
Uy, Claudia, nagkukuluan doon, Claudia. Kita mo? O yun oh, ayun oh. Saan natin yung Claudia oh. Pero parang lapis lang na maliliit. Hindi malalaki. Malaking talakitok. Kape tayo bagya. Ay, kape. Kape. Shout out Master Ruben Hang. Kaya tayo pa na. Hindi Napakaisip lang. Pumunta kaya ito ng kape. Hindi dito patuan. Ay, Master Adit Fishing ng Qatar. Shout out po sa inyo dyan. Thank you, Master Teo. Patrick. Thank you, thank you. Ito yung nilakad namin ni Elmer eh. Hanggang dito. Mula doon. Yan sa tapat mo.
Strike. Parang lapis. Sila? No? Liliit. Kikitok. Ayan. Lapis. Vlog.
Saan sa akin ito?
Baka talakitok. Ay, natin pang-ipit at sakit Makati ni siyang cloud. Pero mong dadagipin yan at tumpok ka na naman. Lapis din? Ay, talakitok yan sa'yo. Talakitok yan sa'yo. Uy, lapis. Lapis. Oh. First strike, lapis. Pero release ko, maliit. Oh, habulin mo sa tubig, Cloud. Doon natin. Yun o. Talon, talon. <laughs> Habulin mo talaga. Palubugin natin lure. Tapos, slow retrieve. Baka nandiyan yung mga siyari sa... Yun na. Sabi na nga ba eh. Strike na. Palubugin baby mo na. Tapos, dahan-dahan ang hila. Sarap. Ah, sige, bayo. Lakas oh. Lakas. Unang malakas. Ngayong hapon. Ano petsa ngayon? January 10. Yan, unang strike. Live strike.
<laughs> Palabugin mo muna. Tandaan. Tapos dadaan trip. Dito ang hagis ah. Sa gilid. Ah, may kantilado kasi dyan. Wait lang ah. Tingnan natin kung ano isda to. Malapit na siya. Pumunta dyan ah. Sige na pala lumog. Ayan na yan, ulit ko lang. Sarapan mo. Ayan o. Yan o.
Nasaan siya? Nasa malalim pa?
Ito. Ah, laki.
Ayun na, malaki.
GT.
Kaya pala eh.
Ayan po, kulo oh. Laki ito pala to. Golden. Golden thread. Ang isang kiloan lang. Hindi na masyadong malaki siguro.
Malaki, master. Oo.
Malakas lang kasi to ah.
Pero malaki.
Yan. Kala ko cherry. Cloud. Oh! <laughs> Landed. Landed. Anong aw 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 aw? Ah, mga 1.5 siguro. Angat na natin.
Roger, come here.
Golden thread. Mga master, oh. Wala kasi yung mga viewers natin kanina, nagdaan tayo. Ay doon. Nagpindot, nag-home yung ating screen. First GT ngayong taon 2025. Wag baba natin. Pero pag wala ng hook, saka mo laruin ha. Pag wala ng hook, saka mo dadambahan ha. Nahook na naman. Try ka rin. Try this commander. Cloud. Malakas yan, maybe ah.
Ay, laki.
<laughs> Malaki?
Tumalon.
Lakas ah.
Ay, hindi. Nadaanan lang yun. Iba yung tumalon. Kasi iba yung linya ko.
Pag tumalon siya na yung huli mo.
Hindi. Nadaanan niya nasa... Ano ko? Ay.
Ah, sige lang. Oh, wala. Kitok, kitok. Pew!
Ay.
Lakas ah. Mapakali si Cloud. <laughs>
Kita ko yan.
Lumukso ba? Malaki yung lumukso?
Medium lang.
Ah, lapis nga.
Ito nga.
Oh, pwede naman ihaw yan. Wala malakas.
Ba't di siya tumatalon?
Kaya na tumalon, di ba?
Ito. Isang beses.
Hila, hila ang rod pataas. Yan. Para maatak yan ah. Kung isabit yung, ba mo rod mo sa ano, para di sumabit yung linya mo sa bangka. Taas ang rod.
Nakaubos ng energy.
Lang, enjoy, enjoy. Maluwag yung drag. Kita, kita. Sige. Takot ka na yan? Oh, yan linya.
Ay, sure. Sorry.
Titingnan mo yung linya. Sige, taas. Yan. Retrieve. Nandiyan na, lumabas. Saan pumunta? Tapang yan ah. Pasok.
Dabang
<laughs> Mahulog ka, Cloud. Congrats.
Grabe siya!
Ha?
Sakit sa kamay.
Lakas to eh.
Alam mo, hindi, ano, paano na lang kung ano.
Lapis, lapis. Lapis.
Hindi na kaya.
Open ang bell, open.
Ano yun? <laughs>
<laughs> Lapis. Hindi mo pa yan kaya pala nanamix si Cloud, umisda na eh. Wala isang ingay-ingay. Nangangantyaw yata.
Oo, kanina. Oh.
Ayun, tahimik na siya. Nakakaamoy na siya ng isda. Isa.
Malapit ko ba sa'yo dito?
Kailangan, jam lang yan.
Kasama na dyan, lapis. Lapit yung hook ni Commander.
Ay, sabi niya. Ay.
Malapit na tayo sa lupa. Tatalon na ako, sabi niya. Langoy ka nga, langoy. Talon, iwan ka namin. Cloud. Iwan ka namin. Iwan ka namin. Yun, try ko guys. Putol. Sila kayang lure. Ano ko? Oo. Ano bang kumagat to? Barakuda, ah. Pantay ang ano, kagat. Meow, meow, meow. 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 Meow, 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 meow. Yun. Strike si Commander, oh. Uy!
Buga?
Buda. Buda, Commander. Ay, putol.
Ay, shit!
Putol na.
Laki na.
Sige, sige pa. Sinamaan niya yung line. Lalagyan natin ng lure.
Wala naman siyang ano.
Putol.
Once.
Andiyan pa yung nylon sa dulo.
Oo.
Na hagip niya ng ano, ng leader. Shout out Master Nick Roma Jr. ng Bunawan, Agusan del Sur, Mindanao. Ew! Kumusta dyan sa Mindanao? Ay, wala na yung leader. Ah, dito ba?
Ah, wala na.
Pantay na pantay yung kagat, oh.
Laki na.
Master Jun, shout out. Tayo na lang isda. Mawalan.
Hindi ibig sabihin gumagalaw. Na, ano.
At yung barakuda, inabol ng lure mo.
Oo.
Yan, strike na. Strike. Ay, hindi na makakawala yan. Ay, talakitok.
Ay, kapraso. <laughs> Sayang.
Pamain sana.
Kumain. Kumain.
Strike na Commander ng Shori. Yung paborito mong Shori.
Ayun, parang gano'n, ano, lutang yung ano, lupa.
Ah, yun, lupa yan. Yung doon lumulutang ng todo. Ayun! Strike na si Commander. Lakas! Ha? Lakas. Tingnan natin. Mas balo lang ano. <laughs> Anong feel mo? Malakas mo yun ah.
Light.
Oh, barakuda. Ang mga angat, huwag angatin, angatin. Salukin natin. Nadali mo rin yung nanguha ng lure.
Lahat ng variety, di ba?
Ris, ris. Oh. Oh, dinggo, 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 ding.
Mababasahin na.
Congrats, Commander.
You.
Dali niya, Mike.
Share na lang. Lahat na ng variety meron tayo.
Padali niya na yung barakuda.
<laughs> Lapis na. Una, lapis. <laughs> Ay, hindi pala. Mini kitiks.
Pinikitik. Dahil barakuda to, anong ano mo?
Talagang maganda ang tama.
Ang ungus. Nadilim na kasi.
Share na lang, share.
Dato kang magulo dyan, huwag kang magulo.
Come here, come here.
Magpasikat ka na naman. Diyan! Sasampalin kita. Pag ikaw mapiti ka, makulit ka talaga. Pasaway na anak ng husky. Tinawak niyo nakaraan yan eh. Tumapo ang dalawang hook. Nguso at ano, paa. Tagal tayo. Yung makina.
Maganda kaya, master. Mahaba yung ano,
Mababaw yan?
hindi mahaba yung putikan dito.
Hindi, dyan lang tayo dadaon. Kasi yung itong bangka, para di magasgasan doon sa ilalim. Doon kasi mabato sa kabila. Babaw na yan. Ha?
Sayang, mahaba yung putikan dito.
Doon tayo mag-isip. Loud, dyan ka lang, hilahin ko kayo ha.
Ay.
Baba ka. Para doon tayo baba.
Uy! Ay!
Ayo, kano oh, mamsa. Ay, kitok na or mamsa, baba may.
Mamsa.
Mamsa.
Ito, ito latest.
Basta may yellow, mamsa.
Martes sa kasi Cloud ano?
Sarap natin, be.
Gusto ni Cloud yan.
Ay, pangit na. Where?
Ayun oh. Ay, crab na naman!
Ang galing ni nanay ah.
Ang galing ah.
Ang galing ni nanay ang
Nandyan lang ang crab sa bato.
Ay, ayan sila, madami man.
Anak pala yan eh oh.
Ang dami daw. <laughs>
Salamat po sa biyayang binigay niyo po sa amin.
Nabi.
At basta niyo po mga inanda niyo mga anak Ama, magamit sa aming paglilingkod sa iyo. Sa pangalan po ni Jesu Kristo, namin tagapagligtas.
Amen.
Ayan.
Happy birthday!
Sino may birthday?
<laughs> Wala.
Wala. Ah.